Wow! Ano ang meron si Lila dyan?
Isang buong paket ng Skittles. Gustong-gusto ng lahat ang mga iyon.
Masarap.
Oh, sino yan? Si Andy na laging masungit. Ano ang meron tayo dito? Basura! Binibigyan ko kayo lahat ng babala.
Hindi sa oras ng trabaho ko!
Malalaman ko kung sino ang gumawa nito at pagsisisihan nila. Oops! Mukhang may nawala si Andy.
Kalimutan mo na.
Ah, ito ba? Parang isang susi? Wow! Mukhang pas ito! Ano kaya ang papunta nito? Sam, iisa lang ang paraan para malaman. Isang pintuang may misteryo. Tingnan natin kung ano ang nasa likod nito. Oo! Sige! Tara na! Oo! Ho! Sam! Mag-iingat ka! Oh, masarap! Anong nakikita mo dyan? Tingnan mo ito! Isang misteryosong kaha. Para sa kaha ba ang susi na ito? Maligaya ang pagdating sa Haha na Challenge! Handa ka na ba para sa isang pakikipagsapalaran? Ako ang nauna! Yeah! Hindi na makapaghintay na malaman kung ano ang nasa aking safe. Ew, masangsang na! Mabahong keso! Ang baho! Ano yung napakabaho, Lila? Ang hirap kainin nito, mga tao. Hindi ko kaya. Lila, sige na. Kaya mo yan. Ang sama nyo. Oh, may ideya ako. Tingnan mo ito. Nilunok ko na. Wow! Agad-agad? Ang galing mo, Lila.
Hoy, ano yang amoy, Susie?
Hindi niya kinain! Itinapon niya lang ang keso! Hindi yan patas, Lila. Nakita ka namin! Guys, anong ginagawa ninyo? Aksidente lang yon. Oh, mukhang mas masahol pa ito. Kaya ko! Kaya ko talagang gawin ito. Anong bangungot? Mas masama pa ang lasa. Sawa na ako. Ginawa mo hanggang dulo, Lila. Hindi ka na nandaraya. Aba, paano mo nagustuhan yan? Tikman mo ang nakakadiring hininga ko? Ew. Wow. May higanting jelly bear ba sa safe ko? Talagang kamangha-mangha. Ang sarap! Sam, pwede ba akong humingi ng piraso? Hindi. Akin lang ang gummy bear na ito. Hindi ko naman talaga ito gusto. Tingnan natin kung ano ang nasa safe ko. Ito ay isang misteryosong remote control. Ano ang magagawa nito? Wow! Kaya nitong ibalik ang oras.
At ang gummy bear ay ligtas at walang gasgas.
Kaya, nandito ulit. Yum yum.
Ibigay mo yan sa akin?
Ibigay mo sa akin ang remote na yan. Ngayon, tapos na talaga ako. Oo nga, Lila. Yan. Ay naku! Nandito na naman ang mabahong keso. Ibigay mo ang remote na yan! Ngayon, isa na lang itong tambak ng basura.
Walang silbi ito. Ano ang ginawa mo, Lila?
Wow! Tingnan mo ang kuryente na yan!
Gulat. Ah, pwede na ba akong magsimula? Wow. Ano ang nasa loob ng aking safe?
May naisip ako. Kukuha ako ng plato para maibuhos ko ang lahat ng aking mga eyeball dito. Voila! Magandang ideya yan, Susie! Pero oras na para kumain.
Ang sarap nito. Pwede bang tikman? Nako, hindi pwede. Akin itong masarap na mga pagkain.
Mag-uusap tayo.
Isa itong kakaiba.
Ngayon, na-pre-sus ko ba ito? Wow, kaya pala ito ang ginagawa ng wand na ito. Ngayon, akin na lahat itong masasarap na pagkain. Yum, masarap! Ngayon, ikaw naman, Sam. Sige na, buksan mo ang iyong safe. Okay, okay. Anong naghihintay sa akin? Hindi! Mga maanghang na pulang sili ito.
Mainit ako. Hindi ko akalain komportable ito.
Sige, kainin mo yan, Sam. Oo, ayos lang.
Sa tingin ko, ito na yon.
Anong bangungot ito? Ang pangit ng lasa nito. Mukhang hindi ka sinuwerte ngayon, Sam. Hindi ba? Hindi.
At sumabog!
Mayroong apoy na lumalabas mula sa bibig niya. Wow! Salamat, Sam!
Oh! Lahat ng aking masasarap na pagkain!
Yan na, Lila! Ano ang ginawa mo, Sam? Kunin mo! Ang may kong wanch! Sinunog mo ito! Ulam na lang ito ngayon! Lahat ng masarap kong treats ay naging puti at malabnaw na jelly. Panahon na para sa bagong round ng ating challenge. Pwede ko bang buksan ang sopas ko muna? Wow! Paborito kong Pringles. Paano ko ito bubuksan? Ahoy, Suzy! Pwede bang mag-ingat ka pa? Gusto mo ng chips, Sam? Siyempre!
Pag-atake.
Ha ha ha! Akala mo madali mong makukuha yan? Akin lang yan! At akin lang. Naiinggit si Savannah. Kayo na mga talo. Nakita mo ba ang ginawa niya, Lila? Kailangan natin siyang turuan ng leksyon. Ano?
Pwede bang makakuha ako ng ilang chichirya, Susie?
Oh, grabe.
Nangangarap, Laila?
Ano ito? Isang kakaibang sombrero. Parang ordinaryong sombrero lang ang lasa nito. Mukhang susubukan ko itong isuot. Wala na siya! Wala ako! Hoy! Pahiram nga! Mukhang ito'y isang invisible na sombrero. Grabe, ang astig!
Sa tingin ko, alam ko na kung paano makuha ang mga chips na yon.
Uy! Ano ito? Nasaan na ang mga chips? Masarap! Ah, syempre naglalaho sila! Hindi! Tigilan mo! Ang aking chips! Wala nang natira! Kinain ng isang tao lahat ng aking chips! Sam, nasan si Laila?
Hindi ko alam. Umalis kung saan.
Wala nang natira! Sandali lang! Aha, Lila, pasensya!
Laila, babayaran mo ito. Sam, sige at buksan mo ang iyong safe.
Ay naku, merong nakakadiring broccoli dyan. Talagang malas si Sam. Kain na, Sam! May mas magandang ideya ako. Tada!
At walang broccoli. Hindi ako naglalaro ng patas, Sam. Oras na para sa bagong round ng ating hamon. Ako ang mauuna. Ba, isang malaking piraso ng hilaw na karne. Hindi ko talaga kakainin yan. Tara na, Susie. Kainin mo. Ark, napakapangit ng lasa. Pasensya na, hindi ko talaga kaya. Oh, may naisip ako.
Sa pamamagitan ng kutsilyo at tinidor, magiging mas madali ito.
Pero, masama pa rin ang lasa.
Nakakakilabot.
Kadiri. Ligtas ba ako? Paano ito gumagana?
May pindutan ba dito?
Oy, pero walang nangyari.
Lalabas ako.
Tingnan mo ito!
Hayaan mong buksan ko ang akin.
Matulog habang abala ka?
Wow! Ito ang mga paborito kong Skittles.
Ano? Ano?
Bakit iisa lang ang candy dito?
Wow! Ngayon meron akong malaking Skittle! Ang sarap!
Pwede bang makahingi ng isang piraso, Lily? Heto sige, masarap.
Uy, kawamax ko ang iyong praising niya. Di ay, Susi. Di namin ito ipapamahagi sa'yo. Wala na akong kailangan yan. May naisip ako. Uy, kaibigan! Pumunta ka at batiin mo si Sam.
Oh, hindi. Ano ang nasa ulo mo, Sam?
Ililigtas kita, Sam. Ibigay mo sa akin ang Skittles. Isa pa!
Magkaroon ng Lila. Oh, meron pa akong karne na naghihintay sa akin. Anisun ko na may ideya ako yung chance na turuan si Susie ng leksyon. Ayan na, mas lumaki pa itong karne. Anong nangyari? Tingnan mo, karne ito. Paano mo sa tingin niya kakainin ang lahat ng yan ngayon? Kakilakilabot.
Hindi ko ito kakainin. Magandang trabaho.
One time, think of everybody yung paborito mo. I said them comment, we make subscribe to ring channel. What may galala? Pero mga interesting na pag